Lang kamay ko? Bakit? May kuryente? Ano, mas malakas ako sa'yo? Mangkukulam ka? Ha? Pila! Kuryente! Kukuryente kita? Oh, kapangyarihan laban sa kapangyarihan. Orasyon laban sa orasyon, mangkukulam. Mag-orasyon ka na kung kaya mong mag-orasyon. Oh, kaya ka na maiyak eh, mangkukulam ka na. Oh. Bakit mo kinukulam ito? Kursunada mo? Kursunada? Sagot. Nakursunadaan mo o galit na inggit? Galit? Inggit? Kursunada? Na yan ang kursunada. Ano, maganda? Cute? Yan, ang cute. Kahit hindi ka sumagot, yung gabay kong sasagot dyan. Ano, naiiya ka, naiiya. Titigilan mo na ito. Ha? Titigil ka na. Barkada, classmate, kapitbahay, okay, kaibigan, barkada. Patay ka ngayon, barkada. Barkada ka? Ha? Barkada, sagot. May nakadikit lang? Oh. Tignan ka? Pilat. Oh. Ano, sige, baklas, baklas. Sige, baklas. Bakit yung kinukulam? Anong traso? Anong traso sa'yo ng batang ito? Anong traso? Ha? Anong traso? Nakadikit lang eh? Oh, oras yun ang kulay, ha? Ano? Pamarusa. Oh, pamarusa ulit. Oh. Titigil ka, ha? Titigilan mo ito. Wala, ayaw sumagot. Titigil ka na. Ha? Titigilan mo ito, ano? Bubulagin na kita, ha? Tanggal yung mata mo. Sige, dalawang kamay mo, tanggal mo. Ay, hindi ka makakatakas. Ginapos kita. Kahit hindi kita hawakan. No touch. No touch. Wala akong pakialam sa mangkukulam ka. Sanay na ako dyan. Marami nang umiyak dito. Ay, magdudusa ka dyan. Di kita pakakawalan. Hanggang di ka nakikipag-usap.
Ano, kakausapin mo ba kung ikaw na nakasapi? Ikaw na nakasaping mangkukulam dyan, kakausapin mo ba ako? Hindi. Ha? Matigas ang ulo mo eh, papatayin na talaga kita, ha? Pag ako naikutin sa'yo, papatayin kita, ha? Sige, tanggal, baklas, bilisan mo. Anak mo ba ito? Ikaw ang tatay? Ay, kapatid niya?
Anak ko po yung pinagamot ko.
Kaya kami minsan kasi hindi ako masyadong busy pa. Babae. Sige, tanggal mo. Nakursunadaan mo? Galit, inggit. Kuryente. Galit, inggit. Ha? Galit, inggit. Sagot. Ay, talagang hindi ka sasagot. Baklas, baklas. May pinakain ka ba? May pinainom? Palipad hangin o dinasalan mo? Bata pa talaga. Bata pa ang gumagawa, mga gabay. Kasing edad. Kasing edad din. Sino ba nagturo nito? Magulang? Dalawa ba kayo kumukulam dyan? Mag-ina. Oo, mag-ina kayo? Mag-ina? Kanina ka pa eh. Pako. Mag-ina kayo? Sasagot, hindi. Ha? Mag-ina? Kanina, hindi pa ako nag-uorasyon na natatakot na sa akin. Pero nung nandito sa bahay kanina, takot na takot. Takot na takot. Hindi siya mapakali. Wala na, corner sa dito. Hindi siya makakatakas dito. Nakurasyon itong bahay na to. <laughs> Ano? Sige, isuka mo lahat ng ininom mo, suka. Isuka mo. May pinainom? Sinabay sa pagkain? Inumin? Soft drinks? Sa soft drinks, ano, sinabay mo? Sige. Bigyan mo ng Coke. Kahit di ka magsalita, malalaman ko yan. Tignan mo. Naiiyak ang bata ka, no? Batang-bata ka pa. Nanguulam ka na. Di mo alam na masama yung ginagawa mo, no? Sa kapwa mo. Di mo ba alam na maaari kitang patayin ngayon? Ha? Hindi mo ba alam na ikaw na batang mangkukulam ka na nagturo sa magulang na ito? Pwede ko kayong patayin ngayon. Mamamatay kayo sa katawan na yan. Ano? Titigilan nyo na ito. Ha? Ilan kayo? Isa, dalawa? Gusto ko mag-usap. Gusto ko mag-usap. Isa, dalawa kayo? Isa, dalawa? Sagot!
Kuryente. Isa, dalawa. Ilan kayo? Ilan? Isa, dalawa. Dalawa? Mag-ina kayo? Bakit kinukulam? Galit, inggit. Magsalita. Galit, inggit. Ha? Galit? Inggit? Inggit? Anong kinainggitan nyo? Sa beauty, sa kutis, talino, pera, bahay, whatever. Anong kinainggitan mo? Huwag mo akong inisin, talagang papako ko talaga sa ito. Sige. Salvum pactum nobis icusum atartas carpasus cas. Parusahan mga mangkukulam, parusahan niyo mga gabay. Ay, ngayon po ay araw ng Martes, araw ng labanan. Matirang matibay. Tingnan ko lang kung kakayanin ninyo. Kukulamin niyo pa, hindi na. Ha? Hindi na. Papatayin niyo, hindi. Papatayin, hindi. Kanina ka pa mangkukulam ka eh. Ha? Wala na, meron pa. Wala na. Matigas ang ulo mo, ha? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, patayin ang dalawang mangkukulam na ito. Sa ngalan ni Yahweh. Itumba. Tumba. Kanina pa kayo eh. Kinakausap ko ng maayos. Ayaw niyo sumagot. Mamatay ritual sa mangkukulam sa kinaroroonan. Tirahin sa puso, patigilan niya ng mangkukulam na ito. Tumigil kayo. Ibagsak niyo ang katawan lupa, espiritu at kaluluwa. Tumba! Da! Patay na, mga gabay. Patay kayo. Gising. Ano nangyari? Bakit ka umiyak? Alam mo yung ginawa mo? Hindi. Ang galing ka na. Kinainggitan lang, no? Mag-ina. Meron ka bang barkada sa kapitbahay mo na mag-ina na parang kakaibang kinikilos? Pantay na, no? No? Kanina nakapikit ka, sino nakita mo? Huwag ka magsasabi. May nakita ka, kilala mo, barkada o kapitbahay? Anong nangyari? Kanina nakapikit ka,